Yeah, boy! Pakita ko lang yung binigay sa aming bike, issue sa aming bike.
Planax ka muna.
Yan. Ah, kailangan din na daw namin ng Planax. <laughs> Tumatawa yung kasama ko eh. Yan, yan.
Yeah!
Ah, ayan na po. Uh, ni-install na po yung bike namin. Yung mekaniko. <laughs>
Yo.
Ayan po yung gagamitin namin bike papunta sa trabaho, sa work.
Work. Ganun talaga, galante yung kumpanya eh.
Galante kasi yung kumpanya. Ayan. Ba?
Ayaw niya, ayaw kami na maglakad.
Social. Ayop. Yeah, boy.
Yayamin yun.
Itong isa, pink.
Ayaw tayo palakarin. Oh my God! Ayaw.
Ito isa, si ano, Bumblebee.
Wow! Ah, sukati mo.
Up. Teka, teka lang.
Sukati mo.
Ah, susukatin ko lang yung ano ko, bike ko. Saka papakita ko na rin yung building na titirahan namin.
Dami ng pre.
Titirahan na, di tirahan.
Tirahan namin.
Yun yung kasama ko, si Big Anjo. Big Mama. Yan. Kita nyo? Natanggal ko na yung plastic cover. Yan. Ngayon, gagawin ko naman.
Breaking mo na.
Uh, breaking ko muna, abangan nyo.
Tara na, let's go guys.
Let's kami go! Sa highway.
Nagba-vlog si Samuel.
Yan, uh, lalabas kami sa highway. Yun, bibidyoan ko lang yung lugar. Okay. Yan. Yan, maisan. Yan, oh. Kasi yung building namin, yun, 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 yung katabi ng puti, puting building. Tapos, andito po kami sa Douliu. Yan, Douliu. Yan po yung stoplight. Stoplight nila dito. Kahit ultimo kanto, meron stoplight.
Ayan. Ayan po. Bali, iikutin lang namin yung daanan. Yan. Ito ba, lalaking ano. Di ko alam, ano to ate, cauliflower. Ayan yung mga gulay. Cauliflower yan, pre. Ah. Uh, tapos yan, palayan. Ayan, kita nyo. Ayan, yung building. Ito yung daanan, papunta rin. Papunta rin sa dorm namin. Ito, to. Yung, yung sinasabi nilang ano, uh, tawag nito, parang simbahan. Hindi ko alam anong tawag dyan eh. Ito, yun, yun. Ito, mais. Mani. Ayun, nangangamoy mani. Ayan, mais. Maliit pa. Ito, pinya. Yan. Ito, di ko alam kung anong halaman to eh. Anong klaseng prutas to eh. Magaspang yung dahon. Ayan yan. Ito yung uh, temple. Temple pala tawag dito. Yan. Katabi namin yan sa dorm. Ikot pa tayo. Tignan nyo yung palay nila. Iba yung palay na, iba yung palay sa Pilipinas kaysa rito. Lalaki ng butil. Yung pabilog yung butil ng palay. Yan, papakita ko sa inyo. Ayan. Ito po yung palay nung dito sa Taiwan. Ganyan po kalalaki yung butil. Yan. Yan. Oh, lawak po niyan. Dito sa Douliu, Taiwan. Yeah, boy. Dito na uli kami sa dorm.
Sinin niya na kay, sinin niya na sa group yung ano. Kasi pag ganyan ang sasakyan mo rito, siguradong di malabong magkakasakit ka pag magmotor ka dito.
Si. Yan. Saglit lang yung ikot namin eh. Kunting ikot lang siguro.
Kaya mas maganda na yung ganyan, at least di ka pagdududahan na
Yan yung mga kasama ko. Yan yung mga kasabay ko rito, tatlo. Yeah, boy. Yan, packet uli kami sa kwarto. Ito yung mga nakatambak na bike.
Yan yung mga ginagamit. Ang daming bike. Yan yung e-bike. Yan. May tropa din na gumagamit ng e-bike. Ito pa. Ito pa e-bike. Ito pa. Dito nagcha-charge. Tapos dito, konting gusto mo mag-exercise, pwede rin dito. Ayan. Ay, yun lang yung equipment eh. Okay na rin. At least, papawisan ka, di ba? Ito yung kitchen. Ayan. Dito kami magluluto. Ito, kanya-kanyang rice cooker eh. Ayan. Ayan, kanya-kanyang rice cooker. Okay. Sakit na tayo sa taas. Kung saan kami tutulog. First floor. Second floor. Ito yung second floor. Third floor. Yan. Ito yung room. Ito yung room namin. O, di ba? Di ba, di ba, di ba?
Di ba, di ba? Di ba?
Di ba? Yeah, boy! Okay, hanggang sa muli.
Like a Hellcat.